Na tubig ng inyong mga anak. Mas mainam na pinakuluan mabuti ang iinuming tubig.
At huwag kalimutan, magdala ng payong o kapote sa tuwing lalabas ng bahay. Dapat ready ka sakaling umulan. Nako, mahirap nang magkaubo at sipon. Pero ang mahalaga, kumain ng masustansyang pagkain para i-boost ang ating immunity laban sa mga sakit.
Ilan lamang po sa mga paalala para iwas sakit dala ng pag-ulan. Ako si Dondon Sermino.
Ako naman si Ray Fresco Maloy at kami ang mga bida sa programang Ae Minin. Abante ang best!
Balita, Entertainment, Sports To!
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Abante ang best! Una sa balita, entertainment, sports to!
Jerry Codiñera trying to disengage. Good move.
Esplana trying to look for an opening. He forces this one. Yeah! Woo! What a shot!
Sawa na ba kayo sa ingay politika?
Tumindi na rin ba ang talakan sa showbiz?
Kaya kung pagod na kayo sa kanila, dito na kayo sa ibang klaseng talakan.
Talakang hatid ay mga kwentong sports.
Sport Talakan! Jerry Codiñera po, ang inyong Defense Minister.
Mr. Cool, Jerry Esplana, ang inyong lingkod.
Abante ang best.
Balita, entertainment, sports to.
Sport Talakan, Lunes at Huwebes, ala 1 hanggang alas 2 ng hapon, dito sa DWAR 1494. Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Teknolohiya at imbensyon, ilan lamang sa mga bagay at dahilan na hindi kabisado ng lahat. Pero paano nga ba tayo makakasabay sa makabagong mundo laban sa digital divide? At paano nga ba natin gagamitin ang bagong teknolohiya para sa pag-unlad ng inyong negosyo? Yan ang ihahatid ng programang Abante. Samahan niyo ako at ating pag-usapan ang mga isyung hindi pahuhuli sa modernong mundo ng negosyo. Ako si Jerry Liao ng Abante.
Abantek, ang programang gabay para sa kaalaman pangkabuhayan. Samahan si Jerry Liao tuwing Linggo, alas 8:30 hanggang alas 10 ng umaga, dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Tututukan natin ang katiyakan ng supply ng pagkain mula sa paano ba ang pagpaparami ng ani ng palay o bigas hanggang sa gawing hitik sa bunga ang mga prutas at mga gulay. May mga isda at iba pang yamang dagat rin na dapat alagaan sa karagatan. Pero teka, ano nga ba ang nauna? Itlog o manok? Manok o itlog? Nako, mahaba-habang kwentuhan yan. Ang mahalaga, bigyan ng tamang alaga ang mga manok, pati na rin baboy, baka at kambing. O ano, gusto mo bang dagdagan ang pagkain nyo sa hapagkainan? Tara na! Dito tayo sa Usapang Pagkain. Ako si Dexter Ganibe ng Agri Abante. Abante ang best. Balita, entertainment, sports to.
Samahan si Dexter Ganibe sa programang Tiyak na Walang Gutom. Agri Abante, tuwing Sabado, alas 4 hanggang alas 6 ng umaga. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
Tayo mga Pilipino, sports-minded. May mga atleta tayong tumatak at patuloy na gumagawa ng pangalan sa mundo. Manny Pacquiao, Carlos Yulo, Alex Eala, bukod pa ang talaga namang pakitang gilas ng mga basketballista, volleyball players at iba pang atleta ng bansa. Assist, rebound, foul at spike. Ilan lang yan sa mga hit na salita sa mga balitang sports. Hayaan niyong dalhin namin kayo sa mundo ng pampalakasan dito lamang sa Sports Now. Ako si Zeus Valdez, abante ang best sa balita, entertainment at sports talk.
Sports Now! Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi. Dito sa DWAR 1494, Abante Radyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.
What? Ang opinyon nyo? Wagi! Ang mga balita at showbiz chismax, bet malu! Sagot na namin ang kwento, kaya add to cart na yan. <laughs> Este, tune in na sa OOTD. OOTD. Opinion of the Day. Tuwing Sabado, alas 12 ng tanghali hanggang alauna ng hapon. Kasama ang inyong Lodi, Alvin Barcelona. OOTD, Opinion of the Day. Dito sa bagong 1494 DWAR, Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Mabuhay, Pilipinas, pananghalian na po. Tapos na ba kayong mananghalian? Busog na. Bubusugin pa rin namin kayo ng mga bagong balita. Galing naman sa Luzon, Visayas at Mindanao ngayong araw ito ng Tuesday. Martes tayo, mga kasama. Ang petsa ay 25 na. Mabilis po ang panahon. Sing bilis po ng mga provincial correspondents ng Abante Teletabloid na maghahatid ng mga balita.
Abante Radyo Live Report.
<laughs> Napeke namin kayo, no? <laughs> Napeke namin kayo, ha? Aling Teban, Aling Teban. Aling Pepang, Mang Teban, napeke kita, no? Isang taon na pala tayo na magkasama sa Lusob Probinsya. Yun yung aking intro noon, yung spiel ko noon, di ba? June 25. Talaga naman. Tama ba? 25 yun, di ba? Oo, sa parang kailan lang, ang bilis, ha? Talaga.
Nakaisang taon na ang Lusob Probinsya at kami po ay nagpapasalamat sa Abante Radyo, sa Prage Corporation at siyempre sa lahat natin mga kasama sa LP Lusob Probinsya para po sa isang taon ng paglilingkod sa inyo ng programa. Ang paghatid ng mga balita, partikular sa mga probinsya natin sa Pilipinas. Mataba pa pala ako doon. <laughs> Mas tumaba ngayon, ha? Kakatuwa naman. Salamat po, Panginoon.
Probinsya Headlines.
Headlines na tayo ngayon pong araw ng Miyerkules, June 25, 2025, mga kalusob. Live tayo sa lahat po ng himpilan na pwede nyo mapakinggan 1494 sa Talapitan, ang DWAR. Mabilis, mabangis, walang mintis. Siyempre, live tayo sa Abante Social Media. Hanapin nyo lang po DWAR Abante Radyo sa Facebook, YouTube, Facebook at X. At pwede rin mapanood tayo sa Sky Cable Channel 85.
Excellent!
Ito na mga headlines, LGU, Passi City. Nagsagawa po ng tree planting activity.
Probinsya Headlines.
Masarap yung feeling ng nagtatanim po ng puno. Ha? Pinakamasarap na activity din yan, ha? Bahay Pangarap, Home for Women sa Davao de Oro in inspection.
Probinsya Headlines.
Mahigit 1,600 na mga DSWD social pensioners sa Calinog, Iloilo nakatanggap naman ng stipend para sa ikalawang quarter ng taon.
Probinsya Headlines.
May SOCPEN program. Dalawang universidad sa Quezon kasama sa 2025 Times Higher Education Impact.
Excellent!
Yan ho'y ranking at mapasama ka dyan, malaking karangalan.
Probinsya Headlines.
Mga solo parents sa Albay, binigyan ng Pampering Day. Anong pampers? Mga solo parents, VIP Today, dyan po sa bahagi ng Albay.
Probinsya Headlines.
Yan mga kalusob, ang headlines natin ngayon pong araw ito ng Wednesday, June 25, 2025. Unang araw nung last year na nag-broadcast tayo sa inyong programa. Maraming salamat sa inyo.
Abante Radyo Live Report.
Siyempre sa pagpapatuloy ng programa natin, ngayon po araw ito na midweek na naman, ay bigyang daan muna natin ang pagbibigay pugay sa ating mga barangay sa Pilipinas. Nasa 42,000 lang naman mahigit yan. Oo, nasa Cordillera Administrative Region pa rin ho tayo. Narito na ang Tampok Barangay.
Tampok Barangay. Barangay.
Barangay Tablac. Yan po ang ating tampok na barangay today. Ang TABLAC, Tablac. Barangay po ito sa CAR, dyan sa probinsya ng Abra at munisipyo ng Bangued. Ito po ay pinangungunahan ni Kapitan Francisco Bodona. Okay? At ang populasyon ng Barangay Tablac ay nasa 1,290 Okay? At maganda po dito ang mga tanawin at kayo nang bahala kay Kapitan kung saan kayo gustong ipasyal. Honorable Francisco Bodona, Barangay Tablac, Sacar, sa Abra, Bangued. Bahagi po ng Tampok Barangay ng Lusob Probinsya.
Tampok Barangay. Barangay.
Panahon natin, mga kalusob, ay alanganin. Hindi man ho bading. Ay, ibig sabihin, hindi mo alamin minsan kung uulan or may araw. So, importante yung patuloy mag-ingat, magdala ng mga pananggalang at palakasin din po ang resistensya natin. Hane, maraming may mga sipon ngayon. Marami hong pag naambunan, eh, dumadami. Hindi, eh, nagkakasakit ka agad, di ba? Kaya importante po na medyo may resistensya builder tayo. Ano pwedeng vitamins kaya ang i-take natin? Marami, pwede, no? Yakap. Mahalagang treatment din yan, di ba? Sa mga mahal sa buhay, everyday. Diretso na tayo sa oras na 12:48 ng pananghalian sa mga Lusob Probinsya reporters natin sa buong bansa. Salamat po sa lahat ng mga masisipag nating provincial reporters. Ang media mula sa Palawan at Masbate, inimbitahan po ng Department of Energy. Meron silang tinatawag na Nuclear Energy 101 Training dito sa Maynila.
Excellent!
Hindi po sa Iran. At ang umaabante sa balita, Abante reporter Romy Luzares.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Kaabanteng Romy.
Sumailalim sa dalawang araw na Nuclear 101 Training Series ang mga mamamahayag mula sa Palawan at Masbate na ginanap sa Manila simula nitong June 24 hanggang 25 ngayong araw. Ang Nuclear Training Seminar ay isinagawa ng DOE Nuclear Energy Program Interagency Committee o NETEAC. Layunin nito na matutunan ng mamamahayag mula Palawan at Masbate ang tama at sapat na impormasyon na sa usapin ng nuclear energy. Ipinaliwanag ng DOE na hindi dapat katakutan ang paggamit ng nuclear energy dahil ligtas na itong gamitin tulad ng gamit ng mga maunlad at maimpluwensyang bansa sa mundo. Kaugnay pa rin ito sa isinusulong ng pamahalaang nasyonal na posibleng paggamit ng nuclear power sa Pilipinas bilang tugon sa kakulangan ng kuryente sa iba't ibang panig ng bansa. Ngayong araw ay tumungo ang grupo sa Bataan Nuclear Power Plant sa Morong, Bataan, kung saan katatapos lang pasyalan ito ngayon ang loob nitong Bataan Nuclear Power Plant para ipakita ang lugar sa mga imbitadong mamamahayag.
Romy, ang Palawan media kasama at siyempre ang yung Masbate kasama rin. Dalawa lang talaga?
Yes. Dalawa o dalawang lugar lang kasi ito yung marami kasing dapat matutunan kasi kung sakali maging site sila ng nuclear energy na itatayo ay may tutulong sa DOE na maipaliwanag dahil nakita na at Na ipakita yung area at maipaliwanag kung paano ito nag-ooperate. Yun yung ano yun.
Ayun, kaya pala. Oo, kasi nagtatampo yung ibang probinsya ngayon. Hindi raw sila kasama, dalawa lang kayo.
Yeah. Oy, nakita. Oo, dalawa kami ni Edwin Gadia dito ngayon.
Gadya, yun nga.
<laughs> Oo.
No, nag-birthday si Edwin kahapon, di ba?
Ah, ganun ba? Oo, hindi ko yun alam ah.
Oo.
Mabati nga.
Kaya, at saka wag lang bati.
Babanting Edwin.
Kantsawan mo talaga.
Kakantsawan ko nga ito, nasa likuran banda eh.
Oo. <laughs> Ingat kayo dyan, ha. So far, so good naman ang proceedings.
Yes, so far so good naman. Maganda. At least, nung una, iniisip namin nuclear. Pero ano, di ba?
Kaya nga.
Pero nung maipaliwanag, eh, hindi naman pala ganun ka, ano na, matatakot ka.
Eh, oo.
Nasa ano lang yan, nasa pagpapaliwanag lang talaga.
Siyempre, nakakatakot yung binomba ng US yung tatlong nuclear sites ng Iran.
Yun ang nakakatakot.
Oo. Although sabi, hindi naman daw napuruhan. Grabe rin talaga. Anyway, enjoy kayo dyan, Kabanting Romy, at learn as much as you can.
Oo nga.
Thank you.
Yes, thank you. Ako si Romel Losares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Buena manong report buhat sa napakasipag at gwapitong si Romy Losares sa Abante Radyo Palawan, kung saan umattend dyan sa nuclear seminar na yan, mga kabante, ha?
Abante Radyo Live Report.
Bumata na naman nga si Edwin. Talagang, oy, speaking of Abante reporter natin, si Edwin, ay siya yung dating namasyal sa Cebu. Tandaan nyo pa ba in one of our episodes, mga kabante kalusob, na meron siyang na-feature at naikwento rin sa atin sa Lusob Probinsya, yung namamalimos po ba na naghahagilap ng pamasahe man lang para makauwi dun sa kanto, sa isang kanto dyan sa Cebu. After niyang mai-report, mga ilang oras lang yata or the following day, wala na. At nabalitaan niya na may nakatulong na, may tumulong. So baka kahit papaano rin yung report niya nakatapik ho sa may mga matutulungin doon sa Cebu or nakapakinig at nakita, ayun, kahit papaano po ay natulungan yung kababayan natin yon na naghahanap lang ng pamasahe sa barko. No? Meron siyang ginawang pamamalimos. Thank you, Edwin. Ingat, Romy, dyan sa inyong seminar, ha?
Abante Radyo Live Report.
Samantala, dalawang universidad sa Quezon kasama sa 2025 Times Higher Education Impact Ranking.
Excellent!
Maabante po sa balita, Abante reporter Nilo Del Carmen.
Lusob Report.
Tuloy, Kabanting Nilo.
Dalawang universidad mula sa lalawigan ng Quezon ang kabilang sa walong bagong kinilalang institusyon sa 2025 Times Higher Education Impact Ranking. Napabilang sa listahan ng Southern Luzon State University o SLSU na nasa bayan ng Lucban at ang Manuel S. Enverga University Foundation sa Lucena City na kapwa unang beses na kasama sa prestiyosong pandaigdigang talaan.
Layunin ng naturang rankings na sukatin ang kontribusyon ng mga kolehiyo at unibersidad sa Sustainable Development Goals ng United Nations. Kabilang sila sa 12 paaralan naman mula sa Calabarzon na kinilala ngayong taon kasunod ng muling pagpasok ng apat na nauna ng higher education institution mula sa rehiyon. Itinuturing na malaking hakbang ang pagkilalang ito sa pagpapalawak ng kalidad ng edukasyon at makabuluhang inobasyon sa rehiyon. Sa kabuuan, 121 higher education institution mula sa Pilipinas ang kinilala sa 2025 rankings, kung saan patuloy na umaangat ang presensya ng Calabarzon sa larangan ng pandaigdigang edukasyon. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo, ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen, Abante Radyo Calabarzon.
Abante Radyo Live.
Huwag kalimutan na bumili po ng Abante Tonight. Mga suki namin or bagong tagapakinig, ano po, mabilis sa balita, Abante Tonight. At syempre ang Abante, una sa balita, ang pinagkakatiwalaan po mga tabloid sa Pilipinas. Kompletos rekados po yan ang mga balita anytime. Saan man ang inyong interest, meron po tayo dyan, ha? At samantala, bahagi ng probinsya headlines.
Probinsya Headlines.
Ilan sa mga balita po ngayong panahong ito ng Wednesday. Ipinadadagdagan daw ho ni Pangulong Bongbong Marcos yung pagtatayo ng mga pantalan dyan sa paligid ng Lake Lanao para mapalakas yung lokal na economy at connectivity sa 18 munisipyo na nakapaligid sa lawa. Ang direktiba ay ginawa ng Pangulo matapos inspeksyonin ang bagong tayong gusali ng Marawi City Port na nagkakahalaga ng 261 milyong piso. Sinabi ng Pangulo, mga kalusob, na kung iisa lang daw ang pantalan sa Lanao Lake ay walang connectivity, kaya kinakailangan madagdagan ng iba pa para masilbihan ang 18 bayan.
Probinsya Headlines.
Sa Antique, ang Philippine Coconut Authority, ibinahagi po nila na tumatanggap na sila ng mga aplikante para naman sa mga scholarship grant ng mga anak ng mga magniniyog o coconut farmer sa Antique. Magandang tanghali sa mga magniniyog. Ayon kay PCA Antique Head Gregory Tinyoso III, tatanggap sila ng mga aplikante mula June 23 hanggang July 31 ngayong taon para sa mga estudyanteng tutuntong ng college. Para maging qualified po kayo, dapat pala umabot sa 80. 80 ang general weighted average nyo, ha. Yung mga aplikante po, yung mga magulang, i-check nyo po sa record sa GWA na inyong anak. At kinakailangan po ang mga dokumento na iba pa sa unibersidad na papasukan nila. 80 man lang, ha. Ayon pa kay Tinyoso, ang mga aplikante ay dapat rehistradong dependent ng coco farmers sa National Coconut Farmer Registry System.
Probinsya Headlines.
Ito ang mga solo parents.
Abante
Binigyan po ng Pampering Day sa Albay. Umabante sa balita, Abante Reporter Rosa Solarte.
Lusob Report. Report.
Tuloy, Miss Rosas.
Kabady, binigyan ng pampering experience ang mga solo parents sa isang pagtitipon sa pangunguna ng Albay Provincial Social Welfare and Development Office. Higit 300 solo parents mula sa 18 bayan at lungsod dito sa Albay ang dumalo sa okasyon ng Solo Parents Day. Hindi lang pag-aalaga sa sarili, kundi may glamour services, medical check-ups, product exhibits, fun games at informative session may kinalaman sa mental health ang maghapong aktibidad. Nakakaantig damdamin ang temang "Magulang ka sa lahat ng panahon, Solo Parents Day Celebration." Hindi lang mga babaeng solo parents, Kabady, ang dumalo, kundi maging ilang lalaking solo parents na isinama pa ang maliit nilang anak sa okasyon dahil wala raw maiiwanan. Ako si Rosa.
Nakakatuwa naman makita yung gano'n. Nakakatuwa makita, Miss Rosas, na may mga ganun tayong solo parent na talagang tuloy-tuloy nilang itinatayo ang kanilang mga anak.
Nanay, tatay, or ang tawag sa kanila ay tanay.
Nanay, tatay. Oo nga, tatay, nanay.
Tatay, nanay.
Oo. Ingatan mo yung sarili mo, Miss Rosas, ha? Mukhang yung malamig na yata ang panahon dyan, ha? Malapit ka nang magngongo.
Medyo nga eh.
Kaya nga.
Mainit kasi galing ako sa labas.
Oo.
Tapos parang iba yung ano pa, tapos pasok sa malamig.
Malamig, delikado rin. Ingat, thank you.
Oo. Okay, ako si Rosa Solarte na Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, alas 12:59, ngayon pong araw na ito ay babati rin tayo siyempre ng happy birthday. May mga nagbi-birthday dito na tahimik lang ngayon pong June 25, mga kalusob namin sa buong mundo na nakatutok sa pamamagitan po ng social media at sa radyo mismo, ha. Timothy J. Villena, happy birthday. Nestor Rawit Jr., happy birthday. Adrian Espiritu, Bill Cervantes, at sa ating kaibigan si Edward Paul Sison dyan sa Marikina LGU. Happy birthday! Happy birthday din sa Lusob Probinsya Team na mag-umpisa po tayo sa programa last year, June 25, 2024. Ha? Bikini Man. May pwedeng ipadala. Padala lang naman. Ha? <laughs> Wala, ayaw, alam ko, ayaw niyo ng ice cream ngayon. Malamig ang panahon, di ba? <laughs> Baka mamalat pa kayo. Happy birthday, LP! At sa lahat po ng mga kaibigan natin sa programa, ha? May you have many more blessings ahead.
Abante Radyo Live Report.
Speaking of lamig, pasyal na ho tayo.
Pasyal Probinsya.
At tama sa Baguio. Ang Wright Park, isa sa mga tanyag na pasyalan sa Baguio, matatagpuan malapit sa The Mansion, ang opisyal na tahanan ng Pangulo pag nasa Baguio. Mga tampok sa Wright Park, full of pines, horseback riding area, malamig na klima, huwag lang mainit ang ulo nyo, at mga tindang souvenir at pagkain. Mainam po sa pamilya, Dabarkads, at siyempre mga lovers. Magandang lugar sa photo ops, lalo na sa mga naka-costume. Ano naka-costume na kabayo? <laughs> Naka-costume ng pangkabayo. Ah. Tahimik at presko, perfect ho sa mga gusto magpahinga sa abalang lungsod. Yan ang the right park, the right place to be. Pwede na kayo dyan, ha?
Pasyal Probinsya.
Muli, maraming salamat po sa lahat ng mga sumubaybay sa Lusob Probinsya ngayong araw nito no Wednesday. Saktong patak lang po na isang taon na ang programang inyong sana minahal. Next time. Ha? Sana, sana naman. Diba? At siyempre, maraming salamat sa lahat po ng mga LP team namin, bago o luma. At sa hanggang bukas pa naman, hanggang Biyernes, magkakasama-sama po tayo sa programa. Ha? Ako si Buddy Oberas, mabuhay Pilipinas.
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.